Magandang araw po sa inyong lahat mga kapatid at welcome sa aking munting channel. Sa video pong ito ay sasagutin ko po ang tanong ng isang subscriber. Siya po ay nagtanong kung ano ang orasyon na maaari niyang magamit para po mawala agad ang sakit ng ngipin. Pero bago po ang lahat, kung ngayon ka palang napadaan sa aking munting channel ay mag-subscribe ka na at pindutin ang inyong notification bell. Para po ang orasyon na ito sa nagtanong, at alam ko po na marami din ang nangangailangan ng ganitong klaseng orasyon. Dapat po ay inyo po itong kopyahin at itago. Di natin alam, balang araw po ay magagamit po ninyo ang orasyon na ito mga kapatid kapag ang inyong mga ngipin ay sumakit bigla. Ang orasyon pong ito mga kapatid ay maaari po na gagamitin ninyo sa ibang tao at maaari din po sa inyong sarili. Kapag napagana po ninyo ang orasyon na ito mga kapatid, ay isang minuto lang po ay mawawala po agad ang sakit ng ngipin. Kapag kayo po ay wala pang karanasan sa pagpagana ng mga orasyon ay kailangan po muna na inyo po itong pabibisain. Inyo pong dadasalin ito sa loob po ng siyam na araw. Ang gagawin po ninyo ay uusalin po ninyo ito sa umaga at sa gabi. Lagi pong unahan ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya hanggang sa ipako sa krus. At isunod po ang orasyon ng tatlong ulit. Kapag inyo na pong gagamitin ang orasyon na ito, kapag tapos na po ninyo ang siyam na araw na pagpapabisa nito, ang inyo pong gagawin kapag mayroon po kayong tutulungan na tao na mayroong masakit na ngipin o kapag ang inyong ngipin ay masakit, inyo pong uusalin ito sa isang basong tubig. Magdasal po ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya. At pagkatapos ay isunod ang orasyon na ito ng tatlong ulit. Hipan po ang baso ng pakrus at ipangmumog po. Kapag napagana po ninyo ay isang minuto lang, agad pong mawawala ang sakit ng inyong ngipin. Ito po ang orasyon na inyong gagamitin mga kapatid.
Sanet susabit aum pram igote suspendat. Tatlong ulit po ninyong uusalin ito at pagkatapos ay hipan po ang baso ng pakrus at ipamumog po sa tao na mayroong masakit na ngipin. Kapag napagana po ninyo ay isang minuto lang po, mawawala po agad ang sakit ng kanyang ngipin. Lagi pong tandaan mga kapatid na kapag gagamitin po ninyo ito sa ibang tao ay itulong po ng libre, huwag pong magpapabayad. Sana po ay makatulong po sa inyo ito mga kapatid. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Marami pong salamat sa inyong lahat at God bless.